Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at mamaya dun sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan natin ngayon itong resulta ng Pulse Asia Survey na kinonduct nila bago mag-eleksyon noong May 6 to 9. Actually, ibig sabihin yun, hindi pa nag-eleksyon, nag-conduct na ng survey ang Pulse Asia. At lumalabas dito, ayon sa kanila, na ang pagtitiwala sa dating Pangulong Duterte ay napakataas pa rin, 63%. At ang kay Vice President Sara Duterte ay 50% at samantalang 32% lang ang nakuha ni Pangulong Marcos. So ito ngayon ay ano na naman, marami na naman ang mga kuda, marami na naman ang mga nagyayabang, marami na naman ang mga mali na naman ang interpretasyon ng datos na ito. Hindi po ito epekto ng eleksyon, ha? Ito po ay bago pa mag-eleksyon sapagkat nung kinuha ang survey, May 6 to 9, wala pang eleksyon. Papalapit pa lang ang eleksyon. So maraming tao nagtataka na napakataas pa naman ng tiwala ng mga tao kay dating Pangulong Duterte, 63% ang taas. So ako mismo parang sabi ko, ano ba to? Parang sabi ko ay mukhang ano ba talaga? At ang isa pa dito, 58% ang nagsasabi na sila ay opposed doon sa pag-aresta at pagpapakulong kay Pangulong Duterte sa The Hague. At 50% naman na nagsasabi na sila ay tutol sila sa pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte. So kita-kita natin na mamayagpag ang mga Duterte sa surveys. Ngayon, ang akin dito, ito ay isang palaisipan. Pero ito ay isa ring paghuhusga sa klase ng political behavior ng ating mga mamamayan. Na parang nalulungkot ako na sa kabila ng mga nababalita, ng mga ginawa ng mga Duterte, ay para bagang ang mga mamamayan ay parang wala lang sa kanila. So ang tanong ko nga lang ganito, eh, kunyari si Sara Duterte, 50%, isa sa kada dalawang Pilipino ang ayaw na ma-impeach siya. Doon na lang sa usapin ng tungkol sa pagbabanta sa buhay ng Pangulo, na hindi naman siya nagbibiro. Parang ako'y nalulungkot na para bang doon nga open shut case yun eh, walang lusot yun eh. So okay lang sa mga tao na magbanta. Sa ang tanong ko lang doon sa mga taong mga oppose sa pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte. Nabasa kaya nila yung mga sakdal? At sa kanila ba okay lang na kapag meron silang nagsabi sa kanila, pag may nangyaring masama sa akin, meron na akong sinabihan na patayin ka, pati ang asawa mo?
Okay lang kaya yun sa kanya? Sa inyo, kunyari kayo na mga, no, hindi nagbibiro yung tao, inamin naman ni Pangulo. Kasi parang sa atin, grabe na yung ano, yung tolerance natin sa impunity na nakakalungkot na. Hindi naman tututuhanin yan eh, banta-banta. So parang gano'n, napakadali na nating magbanta tungkol sa pagpatay. So kung ikaw na wala sa iyo yun at ayaw mo ma-impeach ang Vice President, okay lang ba sa iyo na pagbantaan ka? At pati ang asawa mo? Kasi kung okay lang, define, naiintindihan ko kung saan ka nanggagaling. Diba? Okay ba ang nakawan ka ng pera? Okay ba na napakabargas ng isang tao? Parang gano'n. Parang sa akin, parang I feel so sad in a way. Pero parang saan na tayo patungo nito? Nakasanayan na kasi natin itong impunity eh, na parang sa atin kapag ikaw yung pag yung ay gusto kang i-take ka, pag may ginawa kang kasalanan, tapos gusto kang usigin, para sa iyo yan ay panggigipit. Ikaw na ngayon nagkasala eh. Di ba ganun tayo? Minsan may mga taong ikaw na yung mali, ikaw pa yung galit. Nakikita ko yan sa pag nagda-drive ako eh, na sila pa yung may mali yan, sila yung mga nagmumotor pa ang basta na lang sisingit ng ganyan, pag binusinahan mo, galit pa sa'yo. Na para bagang, saan tayo nanggagaling nakapanlulumo? Ano bang klaseng tao tayo? Di ba? At yung mga ano, yung para sa atin yung hustisya ay paghihiganti. Parang ganun. Parang ang pag ikaw ay nagsakdal, parang wala kang karapatan. Ganyan itong nangyayari sa atin ngayon eh. Hindi ko alam kung saan tayo o marami sa atin kasi hindi naman lahat eh. Meron pa namang mga natitira. Kasama na siguro ako doon. Nakapanlulumo eh, na parang saan tayo nanggagaling dito? Gagawin ba natin? Kasi matagal tayong inapi-api ng mga taga-Luzon, matagal tayo mga kaya taga Mindanao, dapat tayo ay lahat ay pabor kay Duterte, ganoon. Matagal tayong pinagharian ng mga mayayaman, kaya panahon natin ngayon, kaya pagpapatayin natin yung mga yan, mga ganyan-ganyan ang mga salita, di ba? Nanlulumo ako sapagkat marami akong kakilalang mga kaibigan. Ang iba dito ay professional pa. Mga brad ko, mga sis ko, mga kasama ko sa UP, na ganyan mag-isip. Of course, sinasabi nila sa akin, eh, ikaw nga, eh, kumampi ka kay Duterte. No, inaamin ko, pero hindi nagtagal. Hindi ko natagalan. Ibig sabihin, bumalik ako. Hindi, marami akong non-negotiable sa buhay ko na hindi ko natiis. Ang nagtataka ko, bakit itong mga kasamahan kong ito? Ang iba dito, mas aktivista pa sa akin nung ako'y nag-aaral sa UP eh.
Na para bagang, teka muna, parang bakit ganun? Na parang talaga pag ganun na talaga ginawa ng bayan sa'yo? Ganun talaga ang pang-aaping ginawa sa'yo kaya ikaw naman yung gumaganti at nakita mo si Pangulong Duterte at ang pamilya niya ang gumaganti para sa'yo. Katuwan-tuwa sila every time pinagbabantaan nilang buhay ng may ibang tao. Anong nangyari sa pinag-aralan mo? Anong nangyari sa relihiyon mo? Katoliko ka, nagsisimba ka. Nagsasamba ka. Hindi ba? Nakalulungkot. Bagamat meron naman silver lining yung survey, ang silver lining ng survey, bagamat 32% si Pangulong Marcos, eh, ang kanyang trust rating, tumaas ito ng 3% kumpara mo nung huling survey, nung 29% siya noon. At ito naman si Sara Duterte, bagamat 50% ay bumababa ng 7 points. Ibig sabihin niya, nung 57% siya, naging 50% pa ngayon. So, ang sabi ko nga, ito yung sinasabi natin na hindi tayo basta-basta na lang dapat tumitingin sa numbers. Although sabi nila pampalubag loob, pero si Pangulong Marcos mababa nga, pero pataas ang score niya kumpara sa last time. Si Sara Duterte naman, mataas naman, pero pababa. So, ewan. Pero talagang yun nga. At saka itong kay ano, kay yung pagtitiwala kay yun, hindi ko maintindihan yung pagtitiwala kay Rodrigo Duterte. Ang sabi ni Mayor Benjie Magalong, kaya daw pinagtitiwalaan si Duterte dahil nagbigay siya ng peace and order. Naging ligtas ang mga tao habang naglalakad sa kalye. Na parang bagang, teka, ako ba ngayong mga panahon? Parang nagtalamak na ba uli ang kriminalidad ngayon sa bayan? Sa panahon ba ni Bongbong Marcos, andyan na naman yung basta-basta. May mga krimen. Pero ayon sa datos ng pulis, bumaba pa nga ito. Kasi ito na yung inukilkil eh. Ang mga tao ngayon, ang binibase na lang nila sa nababase nila mga fake news. It's a distortion of the diehard Duterte support enabler na ang pinipenta nila ang ating bayan napakagulo. Pero kayo ba personally, mas magulo ba ngayong panahong ito? Bumabalik yung mga drug addict, pero tinutugunan yan. Hindi naman talagang grabe yung pagbalik ng danger. Parang it's an invented, constructed paranoia. Alam mo, ang ginawa kasi ng rehimeng Duterte, nag-create sila ng multo na katatakutan para yun ang gamitin nilang kaaway para malihis ang ating atensyon. Ang tawag doon, crisis branding. Mag-create ka ng crisis, yun ang brand mo para yun ang tugunan mo. So habang yung kanilang mga kaalyado gumagawa ng kabalbalan, nangungurakot kung ano-ano, nakatutok tayo doon sa kriminalidad, sa drugs. Parang ipininta niya pa na ang bayan ay isang talamak ng droga, pugad ng droga. So ang mga tao naman, Na gano'n, na nabaliw sa ganong pag-iisip na ito pala ganyan, ganyan, ganyan. No? Kasi nga, binubomba ka ng, alam mo, kapag ganun kasi, pag ikaw ay masyado mo inaidolo ang isang tao, paniniwalaan mo lahat ng sinasabi. Ganun tayo eh. Kaya nga, nagsimula yan sa ating mga pagkabaliw sa mga artista eh. Kaya ngayon, mga politiko, baliw na baliw ang mga tao. So, ngayon, nung huling eleksyon, nung May 12, nag-eleksyon. So, yung pananaw na ito ng mga tao na nasukat ang Pulse Asia, ito ang gumiya sa eleksyon. Pero ang tingin ko naman dito ganito, okay. Mababa ang ranking o mababa ang rating sa trust ni Pangulong Marcos. Kaya kaunti lang ang pumasok na inaasahan 9 o 8 ang papasok na alyansa, naging 5 lang. O kung bibilangin mo si Camille Villar, 6, di ba? Pero hindi naman ganun kadami ang pumasok ng mga Maka Duterte, 3 lang. O isasama pa si Imee Marcos, di 4. Eh, 10 ang inendorso nila. O kung isama mo pa si, ano, 10, o di ba? Eh, lima din lang ang pumasok. Si Pangulong Marcos, 11 inendorso, 6 ang pumasok, kasama si Camille Villar. Yung si Duterte, 10 ang nasa PDP Laban. Last minute, inendorso si Sara, ay inendorso ni Sara si Camille at saka si Imee. Nakapasok 5. At may pumasok na 2 na mula sa liberal at progressive forces. So hindi naman ganon kasama yung naging epekto <laughs> ng survey na to kung na-reflect man. At ang tanong ko nga nung sa 58% na nagsasabi na oppose sila sa pagpapadala kay Pangulong Duterte sa The Hague. Ang tanong ko lang nga naman doon eh, baka naman kasi ang tanong ay yun lang, hindi tinanong na okay ba sa inyo na dito siya litisin. Kasi may mga taong ganun eh. Ayaw nila nung ginawa na sila ay tinangay papunta daw di umano ng yung inarrest na ano ba, parang violation daw ng rights. Pero okay lang sa kanila na dito litisin. So, hindi naman nila pinapawalang sala. So, ang tanong, nahagip ba ng survey yon? Okay? So, kailangan nating himayin ang mga numbers na ito. Kasi we are better than this. I tell you. Nakalulungkot. Ako tinitingnan ko na lang doon sa nagtitiwala kay Pangulong Duterte. Kasi iisipin mo 63%, parang ako gusto ko nga sabihin, nakapaniwala ba yun? Kakount minority na lang ba talaga yung mga hindi nagtitiwala sa kanya? Majority ba talaga? Ano ba talagang ginawa ng mamang ito? Di ba?
Kasi ang tingin ko dito yung galit ng mga tao sa elite, yung galit ng mga tao sa sistema, dahil siya dumating, inabsorb niya yon, inabdak niya yung ganong klase ng pananaw. Hanggang ngayon, andun pa rin yung hindi pa rin makaget over ang mga tao. Yung mas inuuna natin ang ating pananaw tungkol sa kaligtasan. Di ba hindi natin tinitingnan kung ano nangyari nung panahon na may mga taong namatay nang walang kalaban-laban. Parang ang sabi ng iba, madali daw magsalita, paano daw kung ako yung anak ko, yung asawa ko pinatay ng drug addict? Ang tanong ko naman eh, paano kaya kung ang anak mo, asawa mo naman ay namatay nang hindi man lamang pinadaan sa due process at walang kasalanan? Baligtarin natin. Laging ganun eh. Paano pro kung ginahasa ang anak mo ng drug addict, etc.? Ako naman tanong ko, paano kung napagsuspecha lang na drug addict ang anak mo at pinatay? Di ba? Hindi pinadaan. Baligtarin natin. Anong gagawin mo? Di ba? Lagi kasing ganun, yun ang ipininta nito mga peke, mamimeke ng mga social media vloggers eh. Yun ang ipinasok na ipinasok sa utak ng mga tao. Yung panganib, yung panganib ng droga. Pero hindi tiningnan yung kabila naman nito. Yung panganib na mamamatay ka o na wala man lamang kalaban-laban. Parehong kamatayan yon, dapat natin pareho yung iniiwasan. Diba? Pareho dapat kinukundena. Pero yung hanggang ngayon, yun isang pag-aaralan pa rin talaga, bakit mataas? Ang sagot nga ng iba, dahil nga nakita nila kay Duterte yung kaligtasan. Kaligtasan saan? Totoo ba talaga na nagkaroon ng malawakang drug problem o yun lang ang ginawa? Parang ganito yan eh, magpipinta ka ng kaaway kahit hindi totoo at lalabanan mo yung kaaway na yun at paniwalain mo yung mga tao para ikaw ay bayani. Di ba? Magki-create ka, eh, madali na ngayon sa social media, madali na magpakalat ng mga naimbento, kinatang problema. Magki-create ka ng demonyo na hindi naman totoo at lalabanan mo yung demonyong yon. Ang tingin sa'yo ng tao ngayon, bayani. Ang importante lang, paniwalain mo siya na may ganong demonyo. Ganyan ang ginawa natin noong panahon. Kaya hanggang ngayon, ganun pa rin ang pananaw ng marami. Andyan pa rin yung demonyo at lumalala. Pero ayon sa statistika, tumaas ba talaga ang kriminalidad? Hindi naman po. Pero andun pa rin, nakautak pa rin, nakaukit pa rin eh. Kasi marami na kasi mga diehard Duterte supporters yung nakakalat sa social media. Basahin mo, nakaka-depress. At ang nakakalungkot dito yung nga sinasabi ko. May mga kapatid ako sa organisasyon, mga kakilala ko, kamag-anak ko na may mga pinag-aralan. Pero pag ganyan, talagang wala.
Ay, nako. Ilan kaya ang sana naman maging katulad ko na namulat uli. <laughs> Ay, ewan. So anyway, yung mga survey, eh, huwag tayong masyadong padadala sa mga ganyan sapagkat ay snapshot lamang yan ng kung ano yung pananaw ng marami at hindi porket popular, hindi porket ano yun, magagawin natin. Pagbobotohan na, mas marami daw ang taong ayaw ma-impeach si Sara Duterte. Hindi ganoon. Unfortunately for the people, ang International Criminal Court ay hindi nakabase sa Pilipinas at hindi yan nasusukat sa pamamagitan lamang ng opinion surveys. Hindi sila nadadala ng gano'n. Andito sa impeachment at Sara Duterte, baka ano pa. Baka base pa dahil makita naman ng mga senador na mas popular na hindi siya ma-impeach, eh, yun, i-acquit. Pero alam mo yung opinion niya, nagbabago yan eh. Kasi oras na, kaya siguro ayaw ng mga Duterte na lumabas, magkaroon ng trial. Kasi pag magsimula na yung trial, baka magbago ang pananaw ng mga tao. Baka pag lumabas na lahat yung mga tinatagong mga dapat lagi nakatago pero lalabas during the trial, eh magbago na naman ang opinion. At yung 58% na yan, nagsasabi, yung 50% na nagsasabi na ayaw ng impeachment, eh baka mabaligtad yan. Hindi natin alam. Naman ang mga tao, hindi naman siguro lahat ay tanga. Hindi naman siguro lahat ay bulag. So baka yun. Kasi kung iisipin mo, sinasabi nila malakas ang kaso nila, may marami silang mga senador na kakampi. Hindi ba? Mahina yung mga abogado ng House panel. O, eh bakit baka ayaw nilang ituloy ang, ba't itong mga to ay maraming sabi ko na ituloy yan. Ay, hindi ba siguro alam nila na kapag lumabas ng ebidensya, baka magbago naman ang isip ng bayan. O sige, sana po nakapagturo sa iyong kaisipan ng plus kami mga puso at napabago mga panahon sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa kanang La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa kanang UP, serve the people. Sige po, kita-kita na lang tayo sa Biyernes sa Usapang Politika. Ingat po tayo lagi. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, animo La Salle. Magandang umaga po sa ating lahat. Ingat po tayo lagi. Magandang hapon, magandang gabi kung nasa man kayo naroon sa mundo. Bye for now.